O, kamusta ka, millionaires? Ito, real talk to. Usapan. Kung hindi ka nakakagala o hindi mo nagugustuhan yung mga gusto mong puntahan. Example, gusto mong kumain ng eat all you can, gusto mong mag-hiking, mag-swimming, manood ng basketball, maggala. Pag yan is nagagawa mo lang yan pagka isang beses sa loob ng isang buwan o 5 beses. Ibig sabihin yan, hindi mo kontrolado yung oras mo, hindi mo kontrolado yung gusto mo. Ibig sabihin, iba ang kumokontrol sa'yo. Ang kumokontrol sa'yo, yung nagpapasahod sa'yo. Ibig sabihin, wala kang chance na mabago yung buhay mo. Kailangan dumating yung maisip mo na talagang ikaw na mismo magdi-decide ng buhay mo. Ikaw na yung magdi-decide kung magkano yung sahod mo, magkano kikitain mo. I mean, hindi sahod. Magkano yung kikitain mo sa loob ng isang buwan. Ikaw dapat magdi-decide ng gano'n. Parang ganito. Dito ako sa para manood ng basketball. Gano'n. Yung time ko is kontrolado ko. Oo, kontrolado ko yung time ko. Anytime na gusto kong umalis, kumain, maggala, mag-swimming, kontrolado ko. Dapat ganun, kung gusto mo maging milyonaryo, dapat ganun ka, dapat maging ganun ka yung mentalidad mo. Pag hindi mo nagawa yan, sigurado ko buong buhay mo, tatanda ka, lilipas yung panahon, kung bata ka ngayon, talagang magsasayang ka ng oras. Talagang masasayang talaga yung oras mo. So, kailangan, maano mo na yun, makuha mo na yun, makuha mo na yung oras mo, makuha mo na yung gusto mo sa buhay. I mean is, siyempre, para may kainin ka, may maggala, hindi para magsayang ng panahon sa oras. Kasi napaka-importante ng oras natin. Example, ganito, may oras ka nga, pero ano naman, puro sa pasok lang ng pasok, tapos sasahod ka naman, tapos papahinga, tapos papasok ng papasok, yun yung oras mo. Hindi mo oras yun. Pinapakinabangan yung oras mo ng ibang tao, ng isang kumpanya. Ganun siya. So, sobrang hirap makatakas doon. Kung wala ka pang pera, kailangan paghandaan mo yun. Kailangan magkaroon ka ng pera, mag-ipon ka. At kung kada sahod mo, itaya mo na sa ano lahat ng kailangan mo sa pag na negosyo o para maging milyonaryo ka, ganun. Iset mo na iset. Sahod mong kinsenas, iset mo na para maging milyonaryo ka. Sa darating yung panahon ng araw at lilipas yung panahon, sigurado ako, at may iba bang kumpanya. Kaya pagka naging matigas na ulo mo dyan sa isang kumpanya, wala ka nang silbi dyan pag natanggal ka. Okay, so ang ibig sabihin nito is, ihanda mo na yung sarili mo. Para darating yung panahon na sigurado ako na aalis ka rin dyan. Magugustuhan mo nang magtrabaho sa sarili mo. Sa sarili mo. Para pagka nakita mo yon, dumating na yon, sigurado ako may chance ka maging milyonaryo. Basta Habang sumasahod ka ngayon ng kinsena katapusan, gamitin mo ng gamitin, gamitin yan. Huwag mo nang ipunin, gamitin mo ng gamitin. Itaya mo ng itaya. Example, ibili mo ng ibili lahat ng pangangailangan na gusto mo. Example, gusto mo magkaroon ng tindahan, ibili mo ng materyales pag paggawa ng tindahan. Gusto mo magkaroon ng barbershop, ibili mo ng mga gamit yan pang barbershop para in case na ano ka na, ready na. O, yun lang. Thank you.